Makabagbag ng damdamin at kapanapanabik ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail. Naguguluhan itong si Jenny kung bakit pinipilit siya ng kanyang pinsan niyang si Divina na sundan ang SUV na sinasakyan ng anak ni Sharlene at Raymond at gusto niya itong makita. At nakita na bumaba sa sasakyan ay ang dalagang na-meet niya sa kanyang sports club, si Levi. Sa pangungulit ni Jenny sa pinsan na nahihiwagaan sa kinikilos nito ay ipinagtapat ni Divina na ang batang pinalaki nila Sharlene at Raymond ay hindi totoo nilang anak at anak umano nito ni Divina. Nasabay silang nanganak sa kulungan ni Sharlene sa kasagsagan ng lindol at sa galit ni Divina kay Sharlene ay ipinagpalit ang kanilang anak para masigurado na mabigyan ng magandang buhay ang totoo niyang anak.
Tinanong naman ni Jenny kung nasaan na ang totoong anak ni Sharlene at Raymond, pero ayon kay Divina, hindi nito alam.
Dahil iniwanan niya ito sa city jail na ayaw pang alamin kung buhay pa ang bata o kung sino ang kumuha. Hindi alam ni Divina na ang batang iniwanan niya ay pinalaki ni Sir Dado at itinuring na totoong anak, si Princess, na ngayon ay patuloy na naghanap ng trabaho para magkaroon siya ng pera pambayad sa ospital ng tatay niya Dado na kasalukuyang na-confine sa hospital. Samantala napansin ni Sharlene agad itong si Princess na naglalakad na matamlay na napaupo na lamang sa pagod. Agad naman sinabi ni Sharlene sa driver na itigil muna ang sasakyan. Agad nilapitan ni Sharlene si Princess na agad niyakap siya nito na parabang nakahanap ng karamay sa problema na pinapasan. Dinala ni Sharlene si Princess sa restaurant para mapakain ang nanghihina na si Princess at nalaman ang problema ng dalaga. Hindi nag-atubili itong si Sharlene na magbigay ng pera pambayad sa hospital bills ng tatay umano ni Princess. Alam ni Princess na malaking halaga ang binigay sa kanya kaya tinatanong si ma'am niya Sharlene kung paano siya nito mabayaran. Samantala makailang try na tinatawagan ni Lailani ang anak niyang si Xavier pero hindi siya nito kinakausap na para kay Xavier ay matagal nang patay ang kanyang ina. At sa tulong ng kakusa ni Lailani ay pinahiram siya nito ng telepono para tawagan ni Lailani ang anak niyang si Xavier at baka sakaling umano'y sagutin o kakausapin na siya ng kanyang anak. At sa pagsagot ni Xavier ng telepono ay boses ng kanyang ina ang narinig na bigla na lamang umiba ang mukha nito. Si Lailani na ba ang sagot para malantad ang katotohanan na hindi anak nila Sharlene at Raymond itong si Levi? Makikilala pa kaya nila ni Sharlene at Raymond ang totoo nilang anak? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.